Kunin mo nga yung numero. Puntahan natin, o kaya gusto kong kausapin yung gumawa ng plano niyan, yung ng mga nagmamanage. Nako, Lolo, wag na. Ayan na naman ang gagawin mo. Umaatake na naman yung kalokohan mo, ha? Pahihirapan mo naman yung mga tao doon, paiiyakin mo lang. Hindi! Gusto ko lang namang malaman yung katotohanan. Ay, nako! Ayoko sumama. Mapapahiya lang ako doon. Katulad nung dati. Pinalayas tayo. Kasi kung ano na pinagtatanong mo, Lolo. Napaka-brutal mo eh. Kailangan talaga magtanong ka. Kung mga ganyang bagay, no? Madami mga pinapatayo ngayon, ang gaganda. Pag-isipan na lang natin. Lahat naman talaga ng mga bago magandang tingnan, di ba? Pero, pag-isipan natin yung long term. Mga 5 years from now, ano magiging itsura niyan? Di ba noon, ang daming mga, ano yan, mga 1980s ba yun? Madaming mga pinatayong magagandang mga malls. Madami, madami mga condos na magaganda. Ano nangyari ngayon? Eh, syempre naman, Lolo. Lahat naman ng tumatanda, pumapangit tulad mo. Ha, Rico? Damo ka talaga. Ganyan kasi ang karamihan ng mga tao dito sa Pilipinas eh. Hindi nag-iisip. Ang gusto lang yung ngayon. Puro ngayon. Hindi iniisip yung kinabukasan. Kaya yan ang nangyayari sa Pilipinas, hindi umunlad-unlad eh. Magtanong ka kahit na sino ha. Yung mga balikbayan na wala nang matagal sa Pilipinas. Anong sinasabi pagbalik nila? Ha? Oo, Lolo. You made your point. Okay? Alam ko sinasabi nila. Ha? Ang mga buildings daw ng Pilipinas parang kinakalawang. Tapos yung mga kalye daw ang kikitid. Tapos yung hangin daw ang dumi-dumi, ang bantot-bantot. Etc., etc., etc. Ano ba yung bagong yan, ha? Gusto nila ang itsura ng Pilipinas maging katulad din ng Amerika, katulad ng Japan, katulad ng France, katulad ng Italy. Ayun na nga ang punto ko eh. Masyado tayong nanggagaya. Ang ginagaya naman natin, yung puro kalokohan, no? Magpapatayo tayo ng mga gandang buildings, mga malls, mga hotels, mga condos. Yung nakikita lang natin, ang inaayos natin. Pero hindi natin nakikita yung mga kalokohan na nangyayari, no? Anong kalokohan na naman ang pinagsasabi mo, Lolo? Sumasakit na naman ang ulo ko sa iyo. Yung mga nagpapatayong yan, no? Yung mga under contract yan. Yung mga nagbibid sa mga kontrata yan, nandiyan ang mga kurakot eh. Basta kumita lang sila ngayon. Magpapatayo kahit na hindi dapat ipatayo. Ang dumi-dumi ng dagat natin ngayon sa kailog dahil dyan, no? Lolo, napapatunayan mo ba yan? Kailangan pa bang patunayan? Wala ka bang pangamoy? Bulag ka ba? Ah?
Madami mga restaurant dyan malapit sa Manila Bay. Kumain ka. Lumakas ang hangin, ano maaamoy mo? Bantot. Ha? Yung mga pabrika dyan, ha?
Oh, ano na naman yung pabrika ang sinasabi mo? Dapat nga thankful tayo, no? Yung mga ibang bansa dito nila dinadala yung pabrika nila. Kasi gusto lang nilang tumulong sa mga Pilipino para magkaroon ng trabaho, Lolo. Ha? Ano ngayon? Tameme ka.
Anong tameme? Ayun ang hindi natin iniisip eh. Alam niyo ba kung bakit dinadala ng mga taga-ibang bansa yung mga pabrika nila dito? Ah, para makatipid. Saka para makaiwas sa mga legal issues.
Ano naman legal issues yung sinasabi mo, Lolo?
Eh kasi sa ibang bansa, no, hindi nila pwedeng ipatayo yung mga pabrika na yan. Ha? Hindi nila pinapayagan. Dito lang naman sa Pilipinas, eh, basta may dolyares, okay lang. Sige, patayo niyo yan, patayo niyo. Ah, kaya ang dumi-dumi ng ilog natin. Kaya ang dami natin mga birth defects, mga sanggol dyan pinapanganak. Walang ilong, walang braso. Ha? Dahil din sa mga chemicals na yan, no? Kung saan-saan tinatapon. Kailangan natin ng water treatment plants. Meron ba tayo niyan?
Meron naman siguro tayo, Lolo.
Oo nga, meron nga, no? Pero palagay ko outdated dyan. Kasi walang nakukuha sa pondo niyan, eh. Nabubulsa. Ayun ang kailangan natin, no? Ah, yung mga drainage system natin, kailangan i-up to date yan. Hindi yung konting ulan lang, baha kagad. Tapos ang dami-daming lamok kasi mga imburnal, walang takip. Ah, ayan ang isipin natin, no? Hindi natin nakikita yung mga yan, eh. Kasi masyado tayong nabubulag, nasisilaw tayo, excited tayo, eh. Excited tayo. Sobra tayo excited.
Ay, nako, Lolo. Ewan ko. Sumasakit na naman ang ulo ko pag nakipag-usap ako sa'yo. Puro ganito na lang, puro problema. Wala na ba kabutihang nangyayari sa Pilipinas?
Wala akong tutol sa mga improvement na yan. Masayang masaya nga ako eh dahil sa wakas, di ba, nagbabago Pilipinas. Pero yung mga nakikita ko paulit-ulit na lang. Ilang beses na tayo nag-try na mag-improve. Ha? Walang nangyayari hanggang ngayon, ang dumi-dumi ng Pilipinas. Nagtatanong lang ako.
Ayan, Lolo, sa kakatanong mo, napagbibintangan kang inggit. Hindi ka daw maka-afford bumili.
Alam mo, tanda ko nang to, ha. Kahit naman papano, ha? Meron naman siguro akong pera, no? Veterano ako, World War II. Ha? World War II ba yun? World War I.
Eh ano naman ngayon kung veterano ka?
Aba, meron akong pensyon. Ah, saka meron akong 401k na tinatawag.
Ano yung 401k na yan? Ako mas gusto ko yung 24K.
Ah, hindi naman sa inggit. Ah, hindi ako ba ito maiinggit? Tinatanong ko lang, no? Ayan ang hirap sa Pilipinas, eh. Pagka meron nagtatanong, merong concern, pagbibintangan na naiinggit. Ah, kaya yung mga tao takot magtanong.
Karapatan ko to magtanong, no? Para sa kinabukasan ng Pilipinas.
Bluebirds fly,
Tuwing tatae ko, tuwing maghuhugas ako ng mga plato, pinagkainan, tuwing maliligo ako.
and the dreams that you dream of, dreams really do come true.
Gusto kong malaman kung saan bumabagsak yun. Kung saan bumabagsak ang mga dumi. Para sa kinabukasan ng Pilipinas yan. Hindi sa dahil naiinggit ako.
Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind
Kasi, hindi naman tayo bulag, no? Ha? Yung mga pang-amoy ninyo, hindi naman siguro punong-puno ng uhog yung mga ilong ninyo. Kung kasinungalingan ang pinagsasabi ko, ngayon,
me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dare to, oh why can't I? Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, how do you do? They really sing, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world. World. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like Lemon drops high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dreams that you dare to, why, oh, why can't I? Ooh, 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 ah, ah, eh, ah, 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 ah.